Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Usa ka maayong adlaw kaninyong tanan, mga pinalangga kong iDocuers. Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers. Welcome po sa ating programang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Mapapanood po ito sa ating YouTube channel, iDocu by John Paul Seniel, at sa ating Facebook page, iDocu by John Paul Seniel. At ito po ay mapapakinggan din sa ating radio program um, sa Radyo Amigo ninety-seven point three, alas otso ng umaga hanggang alas nuwebe ng umaga bawat Sabado. Nang idineklara pong um, insurgency-free ang buong Davao Region, hindi lang po bakbakan na naging dahilan upang maging uh, malaya tayo sa presensya ng uh, Communist Party of the Philippines, New People's Army at ng National Democratic Front. Isa po sa mga mahahalagang factor ay itong pagsuko ng ating mga kapatid na kasapi ng Red Area o kasapi ng N P A. Nang sumuko po sila, number one na tanong po sa ba- ng karamihan is, paano po sila mabubuhay? Gayong wala naman silang uh, trabaho pagbaba nila as they integrate themselves to the mainstream society. So may mga tanong na ganun. Others received um, financial assistance. Lahat naman sila actually nakatanggap ng financial assistance. Pero paano po nila masustain yun? Kasi, of course, you, you have to spend the money at kailangan mong uh, i-replenish na naman yung perang nawala sa, nawala sa iyo as mula sa financial assistance ng pamahalaan. Kaya, ang tanong, paano masustain yung buhay nila kung wala naman silang pinagkukuhanan ng uh, pera ng pangkabuhayan nila? So, as we, as I talk with, uh, but prior to that, may mga iba na naging successful sa kanilang negosyo. Example, yun si, yung isang former rebel na nakilala natin, nagawa natin ng documentary na taga Mati City, Davao Oriental. Lumago yung kanyang negosyo. Pero yung, pero yung iba na walang, walang skill sa pagnenegosyo, paano? Paano sila mabubuhay? Now, when I talk to the entire administration of the sixtieth Infantry Battalion, Meron pala silang ginawang pagtulay sa ating mga F Rs para magkaroon sila ng trabaho. I am talking to the former rebels uh, by the names of Bernon Bat-ao and Espedito Catarata. And I am so glad to hear from them na napakalaking tulong ang ten thousand pesos na sweldo nila bawat buwan simula nang sila ay mabigyan ng pagkakataong makapagtrabaho sa isang poultry farm. Sa amin pong talakayan sa kanila, pakinggan natin ang positibo naming kwentuhan kay Bernon Bat-ao at Espedito Catarata. Ayha ta moadto sa bag-ong nahitabo sa inyong kinabuhi o ang kalambuan nga nagakahitabo sa inyong kinabuhi. Saysay mi paunsa ka nahimong rebeldeng N P A.
Gikan sa sinugdanan, uh, sa gamay pa man ko, naa na man na akong magulang naglihok, dugay na man na naglihok.
Mm.
Atong unang-una, iya akong gipasaka dito sa bukid. Kay pabisitahon ra sa iyaha.
Mm.
Nya kadugayan nagsigeg bisita-bisita, gi ganahan naman pud ko mao tong kuyog nako sa iyaha.
Okay, sulod sa pila ka tuig ni ang imuhang pag uh, uban-uban sa N P A?
Lima ka tuig.
Lima ka tuig. Lalim ba ang mag mga lagad sa sulod sa New People's Army?
Dili lalim ang pagpangalagad kay sa kapoy kay masiglakaw-lakaw anang bukid.
Mm.
Ulan init baktas niya pagkahuman operasyonan pa ka sa mga sundalo, tago-tago ka, di pa ka kakaon usahay.
Okay. Ang atong para lang masayod mo mga iDocuers, kini si Federico Espedito Catarata, igsuon ni Maximo Catarata alias Dato Makatindog, ang secretary sa Guerrilla Front three, no? Unya kining manghod ni siya, uh, forty-five years old ang iyahang edad. Karon ni surrender ka sa gobyerno sa Pilipinas. Ngano man?
Nag-surrender ko tungod kay wa na ko kasabot pod sa pamalaod sa N P A.
Mm.
Eh, bisan asa ra molakaw, way klarong direksyon niya. Mingon sila nga naay kadaugan, wa may kadaugan.
Wa jud ka kakitag kadaugan sukad.
Wa, wa man gyud kadaugan nakita nako nga Hayahay ng N P A nga makalakaw-lakaw sa siyudad ubos.
Okay, di ba ang gipakigbisugan sa N P A ang welfare sa mga kabos nga katilingban, pero sa dihang nakigbisog walay niuswag ang mga komunidad pinaagi sa ilang pagdumala.
Wala.
Okay. Karon sa imong pag-surrender ni adtong tuig two thousand twenty-two, tama ba?
Mm.
So two thousand twenty-two ni surrender ka, unya dili ka gusto mo balik sa imuhang yutang gi gidak-an unya kung asa pod imong pamilya kay gusto nimo mas manarbaho.
Oh.
Nganong gusto mas man ka mas manarbaho?
Para na ako ikasuporta sa akong mga anak.
O why not mag-farm? Dako man mo luna tingali.
Mm, pero ang sa pagsugod manggod, lisod. Kung wala kay ika pangonsumo nga nag-farm, mag-uma ka, kay magsagbas ra, nya wa kay ikapangonsumo, unsa may imong ikuan konsumo sa mga bata.
Oo. Mao pod no, kay dili lalim ang magsugod sa panguma no.
Di lisod, ah, lisod jud kaayo.
Daghan kaayo i-consider nga mga paliton, tama?
Mm.
Okay, pero ang nakaayo, wala ka naglisod sa pagpanarbaho. I mean, sa pagsulod nimo panarbaho, ngano man eh?
Tungod kay naa may sweldong madawat namo sa amo ang kuan nagpatrabaho sa amoa.
Okay, pero paunsa ka nakasulod sa kining manukan nga naa ta karon dire?
Oh, napasulod mi gumikan sa kuan tropang sixty I B. Nga sila ang nangunay gid nga pag panguntak nga makapat, makasulod mig trabaho. Sila ang dako kay katabang sa amoa.
Alright. So grabe no ang alalay no sa kasundaluhan.
Mm, daghang alalay ang mga sundalo, hatagan pa mig mga kuan, cash assistance.
Mm.
Daghan nga mga sa gikan sa D S W D na nahatag nila.
Okay. Pero diri sa pagpanarbaho, ah, pilay sweldo nimo dinhi?
ten thousand ang bulan.
ten thousand ang bulan. So basically unsay ginahimo nimo diri sa manukan?
Na magpakaon sa mga manok,
Unsa pa?
maglimpyo-limpyo sa palibot para dili hugaw ang area.
Mhm. Yung magsugod unsang oras hangtod unsang oras?
Alas siyete ang sugod namo sa trabaho, alas siyete sa buntag.
Okay.
Nya alas diyes sa banda alas diyes break time eh. Alas diyes y medya patubig na pod.
Mhm.
Pagkahuman ana, balik na pud alauna taman alas kwatro.
Nya alas kwatro, human sa alas kwatro, pahulay na to hangtod gabi eh.
Oh, na relax na. Oh, hantod gabi relax.
Okay. Kumpara nimo ni nga trabaho didto sa imuhang ginahimo sa N P A, ikaw isip usa ka team leader sa pito ka tao. Unsa may giun-, unsa may balanse nimo ani ikumpara atong dati og kining karon?
Ay ay ang karon eh nga trabaho.
Hmm.
Kay kapokus lang ka sa pag-atiman sa manok. Nya pagkahuman relax na pud ka, ugma na pud.
Hmm.
Adlaw-adlaw lang nga trabaho nga rag kuan ra ba, wala kay ingon nga labad sa ulo.
Correct.
Wa may badlongon ning manok.
Mao no, di pa sa tao.
Di man para sa tawo na daghang magbadlongon.
So, so dali ra ang trabaho.
Dali ra ang trabaho.
Okay, nag-ingon ka ten thousand pesos ang imuhang monthly salary. Siyempre naman kay mga anak o na kay pamilya. Ginaunsa nimo pagbahin ning diyes mil kada bulan?
Ginakuan nako sa mga bata. Ako ah, ginakuan man nako nga one five.
Ang
Ang ako ang kuan sa isa ka kinsena, mahimutang og tres mil ako ang bulan.
Okay. Oo.
Nang kanang siyete mil mao na na akong gigahin sa akong mga bata, kuhaan sa pagkaon ug sa iyang kuan sa pag-eskwela.
Pila ka bata ni kuya?
Tulo.
Tulo. Apil na ang asawa. So ikaw upat ang asawa.
Kapat ang asawa.
Um, kasya ang mahat mapadala nimo sa ila.
Igo-igo ra gyud budgeton nila nga di pod sila mapasmuhan.
Pero kulang gyud.
Kung kulang gyud gamay.
Pero at least
At least makakaon jud nga dili gyud sila mga pasmo.
katong nag-N P A ka, pasmo ang pamilya.
Pasmo. Kay naa may usahay nga dili mahatagan. Tagpila pa ka bulan ay mapadal-an gumikan sa
Mm.
kalisod pod no, na way masugo ang pa pahatod didto kay naay operasyon.
Diha gyud no, kanang masugo pagpahatod no, kay walay basig maunsa ang gisugo.
Oo, mao man na nga mapasmuhan gyud usahay. Lahi ra kumpara sa dire nga pag humag sweldo padala diretso abot dayon.
Ay.
Ay, wala.
Pa paunsa nimo ginapadala ang kwarta?
Sa kuan ra, GCash.
GCash lang. Siguro kung sa una pa ni padala-dala og motor no, inana.
Oo, padalag motor kung kuan iuli gid nimo didto ikaw mohatod magastuhan pag pamasahe.
Precisely. Pero gabisita ka ba sila sa imo or ikaw gabisita sa ila?
Ako nagabisita sa ila.
Ikaw nagabisita sa ila. Dili kaya natong mga amahan nga dili makita ang atong family, tama?
Tama, di, di gid makaya mingawon gid ko sa ako ang mga bata o asawa.
Okay. Now, kining diyes mil kay para sa uban, gamay ra gyud ni siya nga pagpanweldo.
Pero kini bang diyes mil kaya nimo ning inkamon kung nagpabilin kang mag-uuma didto sa imong yuta?
Sa sinugdanan dili gid makaya
Okay. Tungod sa mga galastuhon.
tungod sa galastuhon sa pagsugod.
So wala na kay plano nga mobalik pa sa pagkamag-uuma. Anyway, kani pagpanguma naman gihapon ning imong ginahimo karon. Mas pilion ba nimo ni kining magpabilin nga trabahante sa usa ka manukan?
Mm, mas pilion nako ni kay wa may failure ni. Kay kung manguma ka naa may failure.
Kung sa na failure, dili sigurado ang atong pagkaon matag adlaw.
Oo.
Tama pod. At least sa diyes mil sigurado ka na.
Sigurado gyud nimo mabudget na nimo daan nga mao nang adlaw imong magasto pagka abot sa isa ka kinsena, ma-fix na nimo nga mao ra ni one five ra akong kuanon budget sa akoa sa isa ka kinsena.
Mm. Yes. Nalipay ka karon.
O dako ko kalipay nga nakatrabaho ko diri
Okay.
kang Gobernador Ubahib. Iya ko gipasod iya akong gipasulod ani nga trabaho nga sa manukan.
Oh, siya siya si Oh, oh gipasulod ka niya. Um, in kaso makadungog gihapon ta og kini bang mga isyu sa katilingban, mao man gyud nay inyong lig-ong kini bitawng nakuptan sulod sa kalihukan ang ang kahimatngon nga, nga gipataas, no? Ang kahimatngon mahitungod sa isyong katilingban. Unya madunggan man gyud nato ni na magyud mga panahon mo tan-aw siguro ta sa atong cellphone, unya madungog nato sa radyo, unya murag tan-aw nato murag ma maipit gihapon ang katawhang kabos. Naa man jud na sa imong kasing-kasing. Kung naa pa na nga mga isyu, nag kana nga mga butang mukuyanap gihapon, may tsansa pa ba ka nga malagot na pud og balik sa gobyerno? Or wala na?
Ah, wala na, sir.
Dili na ka mobalik sa pagkain.
Di na ko mobalik sa bukid. Kay okay naman ni nga dagan ning naa ta diri sa patag.
Mm.
Kay libre gusto naman ta og asa ta gusto moadto, wala na may lingi pa nato ang kalaban nga magukod sa ato.
Mao pod. So makasalig ang katawhang Pilipino nga ang usa ka Espedito Catarata magpabilin ng usa ka normal nga sibilyan, pero mahinungdanon gihapon nga sibilyan, dili na mag-N P A.
Oh, dili na gyud mag-N P A.
Okay. Daghang salamat ya. Unya, congratulations nga mas gipili nimo ang mamuyong malinawon o kining mag manginabuhing normal. Congratulations again ug salamat kaayo.
Kaganiha ay iDocuers atong nauna og uh, hinabi, no? Nakighisgot kita kang Espedito Catarata. Karon kauban na sab nato ang lain pang former rebel nga si Bernon Bat-ao alias Dose. Kaning pangalan nga Bernon Bat-ao is so familiar to me because he's been part of the documentary that I uh, created back in two thousand twenty-two, katong Checkmate, the Liberation of Davao de Oro. Now, in person, atong makaistorya si Bernon Bat-ao. Dili na isip usa ka N P A, but usa ka uh, produktibo nga sakop sa katilingban dinhi sa atong isla sa Mindanao sa nasod sa Pilipinas. Si Bernon Bat-ao nahimong um, commander sa sandahat, Sandatahang Unit Propaganda sa N P A. Ipasabot sa amo kung unsa ning Sandatahang Unit Propaganda o S Y P.
Kuan ra man ang sa unit sa kuan iti uh, kini igpasabot sa mga tao.
Tigpasabot, tig-organisa.
Tig-organisa.
Unsay ipasabot ang kalihukan?
O murag dauton niya ang kining kuan gobyerno.
Gobyerno. Pat
I, ipat ipatigbabaw ang kuan sa kalihukan. Nga di, dili daw nga maayo ang kuan sa gobyerno ini pag wa daw di daw tabangan ang mag-uuma ana.
Ah, so okay. Mm. All right. Karon ni surrender ka ni adtong two thousand twenty-two, tama? Mm. Sa imong hinungdan o sa imong kabahin, unsa hinungdan nimo nganong ni surrender na ka og wa nihawa na ka sa pagka-N P A?
Oh, sa ako ang kuan ni surrender ko kay grabe jud kalisod ang sa dito tas kalihukan ug wala po'y benepisyo nga mapaabot nato sa ato ang mga pamilya.
Mm.
Sa ako ang pamilya kay maglisod-lisod jud panginabuhi.
Okay, may kag grabe ka lisod, lisod sa pagkaon, lisod sa paglakaw, lisod sa katulugan.
At mo jud na
Unya dili nimo maatiman ang pamilya.
murag walay bana.
Murag walay bana, murag walay asawa, no? Unya murag wala nag wala nag-exist ang mga anak. Apan karon, um, apil ka dinhi sa mga nahimong trabahante sa manukan sa usa ka negosyante. So, ah, uh, kinsa pod ang nagpasulod sa imo? Kay si Espedito ang nagpasulod sa iya ang sixty I B. Sa imong kabahin, kinsa pod?
Mao ra pod gyapon si kuan Six I B gihapon ang napasulod sa amo ako og trabaho diri.
Okay. Pinaagi ni
Sir kuan Sumalinog, um, battalion commander.
ang battalion commander. So, pila na mo ka ikaw, pila na ka kabulan diri? Pareha ra ba mo nagdungan mo og sulod?
Oh, dungan kami.
Nisulod mo og
February two.
two thousand twenty-two.
Hmm.
Unya,
three? Oh, two.
oh, kay twenty-three, two thousand twenty-three man ron.
Hmm.
So mag
Mag-isa na may katuig karon, February.
Ah, so twenty-three mo nakasulod, February two thousand twenty-three.
Oh, twenty-three.
Unya mag-isa ka tuig na mo sa February two thousand twenty-four.
Oh. Oh.
Okay, kumusta man ang kinabuhi nga usa ka katrabahante sa manukan?
Ah, ako dako jud kong pasalamat nga nakatrabaho ko kay usa pod sa kaning makapadala ko didto sa akong pamilya ana.
Mm. Mm.
Matubag jud ang panginahanglan pod sa mga mga kuan estudyante.
Alright. Giunsa nimo ang ano, by the way, unsay giunsa nimo pagbahin-bahin ning ten mil kada bulan?
Kuan, akong gipalabi ang akong estudyante, ang nagapadala ko og mabinlang ko og kining ah, kay kuan ra man ang ma, kuan sa kada kinsenas, singko nya.
Singko. Mm.
Depende pila ang akong mautang diha mao na unang bayaran nako. Ang sobra didto sa estudyante ug didto sa akong pamilya sa uma.
Okay. Subot pasabot makaya pa nimo og bahin sa estudyante ug sa imong uma ang katong mabilin nga three thousand pesos?
Oo, ma kuan pa kay ipadala ra man nako na GCash.
Di kasi mabahin lang nilag tarong.
Oh, mabahin ra, mabahin di, di lagi ka kuan,
Walay sobra.
wala na.
Ah.
Ang trita oy kuan jud pa, budget na jud siya.
Budgeton lang yun. Pero wala man ni sa una no, sa N P A walay ten mil.
Aw, wala. Wala kay sa didto sa M P A kuan ra man tong bulan three two.
three two pero mahatag yun tinuod ang three thousand two hundred.
Usahay, usahay dili, madili ang ang paghatag.
Madili. Example, dapat mahatag karong March niya madili. Katong mahatag dapat sa March nga three two, madugang ba na didto sa madawat sa Abril nga three two? Mahimo ba siyang, ah, six thousand four hundred? Dili.
Usahay dili na.
Kasagaran dili.
Hmm. Kasagaran dili kay ma, kuan naman labi nag U P, di na di na mapansin ang kuan eh.
What, what do you mean O P? Unsay pasabot?
Kanang mo, kuan ang operasyon ang sundalo.
Ah, mag-operation ang sundalo.
Hmm. Maglisod man yung padala sa pamilya.
Tama. Pero ngano mas gipili nimo, Bernon, nga mo trabaho diri sa manukan, inay mag-concentrate na lang pug ka, tutukan nimo imong kaumahan?
Mao man gud ni kuan kung didto ko sa uma, alanganin ang kuan kining pagkaon namo didto.
Oh.
Maayo man diri kay pag moabot ang isa ka kinsenas makakaon jud ng kuan, dili mapasmuhan ang pamilya.
Sigurado.
Oh, sigurado nga naay mapaabot.
Sigurado nga naay mapaabot. Bitaw no. Kaniadto nganong wala man nimo gipili nga manarbaho na lang pud ka og tarong instead nga mag N P A?
Uh, nadala lang jud ko, nailad kami atong panahon na.
Nailad.
Oh, sa katong propaganda pud sa N P A.
Okay.
Sanglit kay dili dili lagi permanente pud, isa ra pud ka tawo ang moistorya, di makatuo ta nga mao na.
Oh, kinsa may nag-recruit sa imo sa imo adto?
Ah,
Patay na ron o nag-surrender na?
patay na.
Eh, patay na di ay. May na lang kay nakasurrender ka.
Ano, pasalamat jud ko nga naka-surrender ko, wa pod ko namatay sa gera.
Pero naka-experience ka og gira.
Eh, di tagsara kay didto ra man ko sa Lasang. Ang akong unit ikuan man ako didto sa Lasang.
Ah, salas.
I, magpasabot man mig tao.
Hmm, dalahon lang sila didto.
Ang kuan katong kuan i, uh, kuan ini sani katong dako nga unit may tigbangga
Ah, kay gamay lang imong unit to. Pila ka tao lang ni imong sandatahang unit?
trenta.
treinta.
Usahay maabot og kwarenta.
Kung pananglitan Bernon, wala ka ning surrender unya, nagpabilin ka sa lasang, nagpabilin ka sa kalihukan. Nya, grabe ka kusog ang operation sa N P A. Unsa ka kakaron? Tanaw nimo.
So sir, katong katong nga panahon na sir, naghuna-huna jud ko mo surrender. Kadto nga panahon na kanang maglisod mi og kanang operasyon.
Naglisod. Oo. Pero nag
Makahuna-huna kog surrender, pero didto ko maigo na pud sir kanang propaganda nila nga uh, inig-abot daw namo diri madakpan mi, ano pampanitan daw among kamot, asinan.
Ah.
Di, <laughs> oh, ibulad daw init mo to'y nakalangan sa amo ang mo surrender.
Ah, grabe no?
Pag abot namo diri
<laughs> Nasayo-sayo day unta dapat ni ang pag-surrender.
gani unta kung kuan. Pag abot namo diri sa kuan katong na surrender nami, wa man di ay mi gipanitan, di nakatrabaho na hinuon mi.
Oh, nakatrabaho na, so hayahay na.
Ay, ay na.
Okay, unsay trabaho nimo diri sa Manukan? Unsay imong ginahimo?
Magkuan mong gihapon lawog panggabi ko.
Ah, panggabii ka. Bahin mo ni Espedito.
O adlaw siya, ako gabii.
Okay.
Kaning mga gagmay nga piso. So mo musugod kog alas singko sa hapon.
Mo ni mo ginaatiman.
Mo in out kuan out na pud ko alas singko sa adlaw.
So sa isa ka tuig, no? Ah, hapit isa ka tuig, wala ka na pulan diri.
Wala kay makatabang man gud ni sa among pamilya.
Okay. So mapasalamaton ka nga buhi ka ug nakatrabaho ka.
Uh, dako jud kog pasalamat pud sa gobyerno nga nakatrabaho ko para mabuhi akong pamilya.
Sige.
Ug sa sixty I B nga napasulod diri.
Oo. Unsay imuhang
Ug sa nagkalahi-lahi nga ahensya sa gobyerno nga nagtabang sa among panginabuhi.
tinuod? Unsay imuhang ambisyon para sa imuhang mga anak?
Ah, kuan ang ambisyon nako nga makapadayon kog trabaho diri para mo uh, padayon og eskwela akong mga bata.
Okay. Daghang salamat sa imuhang pag uh, share, no, sa imong pagpaambit kanamo diri sa iDocu, sa imuhang sugilanon, sa imong pagpanarbaho dinhi nga mas gipili nimong manarbaho kaysa sa mag-uma, unya mas gipili nimong mo surrender kaysa sa magpabilin nga nakigbisog sa batok sa gobyerno sa Pilipinas. So ako, kaming tanan sa team, naga-congratulate sa imuha nga buhi ka unya nibarog ka para sa imuhang pamilya, bana ngadto sa imong asawa ug amahan ngadto sa imong mga anak. So congratulations unya. Salamat kaayo sa imuhang gihatag.
Salamat pud sa inyong pag-anhi.
Okay.
<laughs>
Thank you. May God bless Bernon Bat-ao and Espedito Catarata and the rest of the F Rs na patuloy na namumuhay ng payapa simula nang sila ay sumurrender, sumuko sa pamahalaan ng Republika ng Pilipinas. Sa inyong lahat po, mga iDocuers na patuloy na sumusubaybay, sumuporta at patuloy na uh, nanunood sa ating mga pinuproduce na mga videos dito sa ating YouTube channel, iDocu by John Paul Seniel, Facebook page, iDocu by John Paul Seniel. Maraming maraming salamat sa inyo and to God be the glory sa lahat ng ginagawa ninyong pagsuporta sa atin. Mapapakinggan po tayo bawat Sabado alas otso hanggang alas nuwebe ng umaga sa ating radio program sa Radyo Amigo ninety-seven point three. To God be the glory po, sa Diyos ang papuri at kaluwalhatian. Patuloy po nating suportahan itong programang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel. Ang programang magbibigay sa atin ng inspirasyon at magpapatibay sa ating determinasyon. Ito ang Positibong Kwentuhan with John Paul Seniel.